Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. Nilabhan ko na nga itong binabad ko kahapon na kurtina. At dahil magdamag ko naman na siya nababad, kaya naman konting kusot-kusot lang iayos na. Noong December ko pa kasi ito kinabit kasi after nga ng Pasko, eh nagpalit na nga kagad ako ng curtain. O diba, isang buwan nga rin to nakasabit dun sa bintana bago ko nga ulit nalabhan. Hindi ko na nga to nalagyan ng Fabcon dahil hindi pala ako nakapagsama nun nung naggrocery ako. Buti na nga lang din at maganda yung panahon ngayon kaya tingin ko matutuyo din kagad to. Isa pa drinyer ko nga rin to para nga mabilis din matuyo. Hindi na nga muna ako pumasok sa loob ng bahay at nagwalis na nga muna ako dito sa may harapan. Oo nga pala, hindi pala namin naubos lahat ng kahoy na pinamili namin nung gumawa ang daddy ng hanging shelves. Dito na nga muna yan sa may harapan ng pinto namin at hindi ko nga maipasok sa sobrang haba. Isa pa, may gagawin nga ang daddy dyan kaya dito na muna yan pansamantala. Pasok ko nga sa loob ay dito muna ako sa may sala nagsimula magligpit. Pinagbasa ko kasi si Gia ngayong araw kaya naman andyan sa upuan yung mga binabasa niya. Unti-unti ko na nga rin kasi siyang tinuturuan paano magbasa para at least pag nag-grade one siya ay hindi na nga siya mahirapan. Nako po, magulo nga na naman tong upuan namin at kailangan ko na nga na naman pagpagan. So pagkatapos ko nga maayos tong upuan ay pinagpagan ko na nga rin tong carpet. Nako po, kailan ko nga lang ulit binalik dito yung carpet pero eto, napakarumi na naman nga kaya pinunasan ko na nga lang muna. At pagkatapos nga ay nagsimula na nga rin ako magwalis dito para nga maalis na rin yung mga alikabok dun sa may ilalim ng upuan. Mahangin din kasi ngayon kaya naman medyo maalikabok nga dito sa loob. Lagi lang kasi nakabukas yung pinto namin, alam niyo naman yung bintana ko ay hindi ko nga mabuksan. Kung mapapansin nyo ay nandito na nga sa may sulok yung mga ginawa naming D I Y liquid dishwashing ng daddy. Wala pa kasi ako mapaglagyan yan at iyan na nga lang yung natitira dahil yung iba nga ay pinamigay ko na. Pinunasan ko na nga rin tong artificial plant ko dahil medyo maalikabok na nga rin at sa mga nagtatanong nga ng link doon, ilalagay ko na lang sa may comment section. So after nga dito naman ako sa may kainan namin banda nagwalis. Iniipon-ipon ko nga muna dito sa gitna yung mga winalis ko bago ko nga daspanin. Di talaga maganda dito banda no pagka wala kang kurtina sa bintana. Para bang ang dilim-dilim nga tignan. Niligpit ko nga lang din yung iilang kalat dyan sa lamesa tapos pinunasan ko na at inayos ko na nga yung mga nakalagay dyan sa ibabaw. Fast forward na nga tayo, gabi na nga to at katatapos ko nga lang maligo at inasikaso ko nga muna itong mga plantsahin ko na kurtina. Wala pa rin kasi itong kapalitan kaya naman after nga nito matuyo ipaplantsahin ko na nga kagad tapos saka ko ibabalik. Ang ganda lang din talaga ng tela nitong kurtina ko at ang bilis nga lang din plantsahin. At habang nagpaplantsa nga ako dito ay magsha-shoutout muna ako. Shoutout po kay Madison Reese Laigan. Shoutout po kay Joanne Katakutan from Angeles City. At lastly, shoutout kay Maria Luisa Santos. So mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Pagkatapos ko nga mamalansya ay inayos ko na nga rin tong kurtina para maikabit ko na nga rin. Kung mapapansin nyo, may tuba-tuba nga kami dito sa may lamesa at ewan ko ba sa daddy, isang ganyan nga yung kinukuha niya. Pangatlong gabi ko na nga na magpapalagay ng tuba-tuba sa may tiyan. Kasi kahapon medyo kumikirot-kirot pa rin naman yung tiyan ko kaya sabi ko eh last day niya na nga Yon. Maraming salamat nga din po pala sa lahat ng nag-message na kung ano nga ba yung dapat kong inumin para nga sa sakit ng tiyan. Isa nga sa mga ininom ko yung Buscopan at saka yung Kremil S. Pero eto, salamat sa Diyos at okay na okay na nga yung pakiramdam ko. So anyways, eto na nga yung parcel kanina na pakalat-kalat dun sa may sala namin. Alam nyo ba, eto na lang din talaga yung inaantay ko para nga makapagsimula na ako mag-live sa Shopee. Eto kasi yung ginagamit nila sa pagla-live, yung umiikot. Excited na nga ako magsimula mag-live. Dapat nga kahapon pa, kaso nga lang hindi pa ganun kaganda yung pakiramdam ko. Pero eto, dumating na nga yung pinakainaantay ko na parcel. Baka it's a sign na nga para nga magsimula na ako mag-live. Anyways, ganito nga yung cord na kasama niya. Hindi ko alam kung ano nga ba to. Yung parang ginagamit sa old na phone. At ganito nga lang din siya kaliit. Mas malaki pa nga yung palad ko. At sa mga nagla-live nga dyan, baka gusto nyo nga rin ito. Ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!